Mga pampaswerte ngayon twenty twenty-five. Mga dapat mong malaman para swertihin ka ngayong Year of the Snake. Ayon sa mga payo ng feng-tsui expert, ano-ano ang mga luckiest animal o kaya ay ang inyong zodiac sign. Lucky colors na pang-akit sa swerte, mga numbers na pwede mong tayaan, at mga dapat iwasan para sa Year of the Wood Snake ngayong twenty twenty-five. So unang-una, ang mga luckiest animal sign. Mga pinanganak na Year of the Rat. Yan, maswerte po yan, ano? So kasama dito ang mga pinanganak sa taong nineteen fourteen, nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight at twenty twenty. Ang mga lucky numbers naman para sa Year of the Rat ay two, three, six, saka eight. Lucky colors, kailangan malaman nyo rin yan, ay black, gold, blue, at green. So mga unlucky numbers, iwasan nyo yan ha. Yung mga numbers na yan, four, five, and nine. At yung unlucky colors ay yellow and brown. Ang pinaka-lucky days nyo naman ay Thursday. Ang mga taong ito ay nagdadala ng kasaganahan sa pinansyal at karera para sa zodiac sign na daga. Ang mga lalaki ay malamang na makatatanggap ng suporta mula sa kanilang mga trabaho, negosyo o pamilya. Ang mga kababaihan naman ay mag eenjoy sa kanilang tagumpay sa lugar ng mga benefactor o yung mga source ay tutulong sa inyo na makakakuha ng promotion at pagtaas ng sahod. Habang ang mga negosyante ay makakaranas na umuunlad na negosyo ngayong Year of the Snake. Ito ay magiging isang taon na puno ng masayang pangyayari at ang mga may asawa ay maaari magkaroon ng bagong sanggol, ngunit mahalaga, mahalaga ang maglaan ng quality time para sa pamilya. Dahil ang pagpapabaya ay maaaring humantong sa o maging pagkawala ng isang partner. Kahit sa may relasyon o nabigyan pansin ang inyong kalusugan dahil maaari magkaroon ng mga panganib na mga problema sa puso o stroke. Sa tamang pangangalaga at pag-iingat, ang mga posibleng banta na ito ay maaaring maiwasan ng nagpapahintulot sa iyo na gawin ang mga hamon ng biyaya. Okay, ang lucky number ay one, six, saka ang lucky colors naman ay gold, silver, at saka red. Ang unlucky, iwasan nyo na. Ang unlucky number ay three, eight, nine. And then, ang lucky color, iiwasan nyo rin ang mga kulay na to, red, green, purple, at ang pinanganak naman ng Year of the Dragon. Ito ang pinakamaswerte ngayong taon na to. Kasama dito ang mga pinanganak sa taong nineteen sixteen, nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, year two thousand, two thousand twelve, at two thousand twenty.
Ang taong ito ay nagdadala ng malaking pagbuti sa pangkalahatang kapalaran ng dragon. Bagamat magkakaroon ng maliit na problema sa kalusugan na bahagyang sumisira sa pera o pinansyal, ang regular na kita at mga hindi inaasahang kita ay magiging maganda. Ang mga negosyante ay makikita na umuunlad na ang kanilang mga negosyo sa lugar ng trabaho. Ang mga empleyado naman ay maaaring asahan ang suporta mula sa kanilang mga employer na maaaring humantong sa promotion at pagtaas ng sahod. Para naman sa mga single, yung mga solo flight dyan, ano, o walang kapareha, ang taong ito ay nagbibigay ng magandang pagkakataon para maghanap ng pag-ibig. Okay? Malinaw yun, ha? Ang mga single na babae ay malakas ang pagkakataon na pumasok sa isang relasyon ng mabilis. Ang mga nasa relasyon ay makakaranas ng mataas passion o pagmamahal na dinadala ang kanilang mga relasyon sa mga panibagong antas. Ang mga may asawa naman ay maaari magkaroon ng bagong supling bagamat magkakaroon ng maliliit na alalahanin tungkol sa kalusugan ngayong twenty twenty-five. Ang maswerteng kulay naman sa year twenty twenty-five na Year of the Wood Snake. So narito na ang mga maswerteng kulay sa taong twenty twenty-five. Una-una sa ating listahan ay ang kulay brown. Ito ay pasok sa swerteng kulay sa taong twenty twenty-five. Ang kulay brown ay sumasagisag sa wangis ng pera at maituturing na wealth magnet. Ito ay sinasabing magpapalakas ng taglay na swerte at trabaho kung dadalasan ang pagsusuot kahit na anong brown at mga accessories nito sa year twenty twenty-five. So maaari magdagdag din ng mga wooden accent sa bahay na gawa sa kahoy imbes na mga plastic. Sumasalamin ito sa positive energy ng wood snake. Mainam na bumili rin at magkaroon ng wallet na kulay brown upang ma-attract nito ang magandang pasok ng swerte para sa kasaganahan, para sa kapalaran sa taong twenty twenty-five. Okay, susunod na kulay naman ay forest green o luntiang. Isa din ito sa pinakamaswerteng kulay sa Year of the Wood Snake dahil ito ang representasyon ng panglabas na anyo ng wood snake. Ang kulay na forest green ay isang darker shade ng green na siyang aakit sa atensyon ng wood snake at may dalang bagay ang kulay na ito na para sa mga kasuotan o dekorasyon sa tahanan at swerte din ang kahit na anong shade ng green basta malapit ito sa Ang kulay green ay sumisimbolo sa wood element at ayon sa feng-tsui, nakakapaghatid ito ng success.
Nagre-representa din ito sa bagong simula at pinaniniwalaan nakakapagbigay ng healing power at peaceful vibes. Ito rin ay maiuugnay sa mga lucky charm o mga accessories. Pwede din ang magsuot ng mga green na accessories katulad ng green stone, gaya ng emerald o kaya ay jade na singsing, bracelet. Maswerte din ang paglalagay ng indoor plant katulad ng snake plant, no, sa loob ng bahay sapagkat ito ay magiging daan para papasukin ang swerteng hatid ng wood snake sa ating tahanan. Okay, susunod na kulay ay black o kaya ay itim. Hindi ito common na maging lucky color. Black ang five. Ito na ang may pagka, ito na ang pagkakataon para sa twenty twenty-five. Ang black ay sumimet ng tubig sa at lalim na nagbibigay ng balanseng enerhiya at naaayon sa wood snake. Kilala ang ahas na mahilig sa mga madilim, kaya ang kulay black ay magdadala ng positibong impluwensya sa taon twenty-five. Ang pagsusuot ng damit na itim o pag dekorasyon na kulay itim sa bahay ay pinaniniwalaang makakatulong sa pagtanggal ng mga negatibong energy at magdadala. Mainam din ang itim na kulay pati na pati mas malapit upang mas mapalapit ang swerte ngayon twenty twenty-five. Susunod ay dark yellow. Pambalanse sa mga dark colors na nabanggit sapagkat ito ay sumasalamin sa optimism at prosperity. Ito ay ang kulay na nasa pagitan ng dilim at liwanag na akma. Ito ay sumisimbolo din sa dark elements at ito ay magdudulot ng positive energy sa year twenty twenty-five. Ayon sa feng-tsui expert, swerte ang dark yellow sa mga bintana, lalo na kung nakaharap ito sa eastern part ng direksyon at ito ay ipina, pinaniniwalaang mag-iimbita ng swerte sa year twenty twenty-five. Ang pagsusuot naman ng damit na kulay yellow ay may kaugnayan sa spiritual health at maaari magdulot ng kapayapaan at balancing energy na nagbibigay ng magandang kalusugan at nagtataboy ng malas. Pwede ding idagdag sa team sa inyong business o kaya ay sa opisina ang dark yellow upang mas lumago ang inyong negosyo. Okay, susunod ay ang burgundy red. Pinaniniwalaan ng burgundy red ang pinakamaswerteng kulay para sa twenty twenty-five. Okay, take note ha, pinakamaswerteng kulay sa twenty twenty-five. Base sa ancient representation ng wood snake, ang burgundy red ay maituturing na super color. Ito ay deep dark red shade na kulay pula at pwede rin namang gumamit ng alternative na kulay na malapit sa kulay na ito, katulad ng scarlet, maroon at cherry red.
Ang kulay na pula ay swerte sa tradisyonal na swerte sa kultura na sa kultura sa kultura ng mga Chinese. Ang kulay red ay sumisimbolo sa passion at vitality at sumisimbolo ito sa prosperity at wealth. Ang burgundy red naman ay nagpapalakas ng motivation at sigasig sa profesional na hangarin. Upang swertehin, ipinapayo ng mga feng-shui expert na magsuot ng kulay pula sa pagsalubong sa New Year dahil simbolo ito ng kasiyahan at katapangan. Maganda rin ang may mga pula, mga palamuti na may kulay pula sa inyong bahay at ang pagsuot ng bracelet o jewelries para sa mga